Hello po sa inyong lahat. Magandang gabi po. Ako po'y nananawagan at humihingi po ng tulong. Kahit konting tulong lang po. Sa kadahilanan na wala na po kaming makain. Tapos po, ngay- ngayong pasukan, wala pa akong uniform, pambili ng uniform. Kasi magulang namin, wala pa. Busy pa sila sa pangangalakal. Wala din po kami makain sa halos isang beses lang po kami kumakain sa isang linggo. Halos puro lugaw po ang kinakain namin. Sana po matulungan niyo po kami ngayon.
Saan yung uniform ko dito?
Humingi po kami ng tulong sa inyo. Sana po maunawaan niyo po kami lahat. Ay, ako lang pala.
Kaya pala eh.
Ano ba yun?
Uniform ko kinuha mo.
Nanawagan nga ako eh.
Sige lang, kaya mo yan.
Wala pati pambili ng Starbucks eh.
Sige, sige.
Ilan po, salamat.
行，赶紧进去吧，在这儿你还跟。